What is exactly death?
Have you ever died? It's all right, for poetry you wrote. Have you really ever died? Did you die and come back? No. In your experience, no, isn't it? Did you ever see somebody who died and came back?
I read about it.
No, no, did you see?
I haven't seen any.
Have you ever seen a dead man? So you have not seen one, you have not met one, nor have you experienced. So where the hell did you get this idea that you will die?
It is learned thought.
That's what. It is a fiction of the ignorant, created by the ignorant. There is no such thing as death. There's just life, life and life, moving from one dimension to another.
Marami pa rin talagang mga tao ang hindi nakakaunawa sa tunay na kalalagayan ng tao, lalo na sa patungkol sa kamatayan. At tayo bilang mga Kristiyano dapat malinaw at nauunawaan natin ano ba talaga ang pakahulugan pag sinabing death. Alam mo bang merong dalawang uri ang kamatayan? May tinatawag na first death at second death. At yan yung ipapaliwanag natin. Now, alamin muna natin bakit ba namamatay ang tao. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Alam nyo ba kung bakit ang tao ay namamatay? Dahil yan sa kasalanan. At ang kasalanan ay nagmula sa ating mga magulang, kila Adan at Eva. At yung dugong nananalaytay sa atin, mga kaibigan, mga kapatid, ay dugo ng isang makasalanan. Kaya tayo ay mulat na sa paggawa ng mabuti at paggawa ng masama. So dahil sinabi diyan na lahat tayo ay makasalanan, meron pong kabayaran ng kasalanan. For the wages of sin is death. Napakalinaw dyan na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya ang tao ay nakakaranas ng kamatayan. Pero alam nyo ba, hindi lang physical death ang tinutukoy dyan, maging yung second death, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya yan yung ating ipaliliwanag ngayon, na ang kahulugan ng kamatayan ay paghiwalay. At ito po yung unang kamatayan, yung hihiwalay na yung iyong kaluluwa sa iyong katawan. And it came to pass as her soul was in departing, for she died. So malinaw dito, mga kaibigan, mga kapatid, ang unang kamatayan na tinutukoy ay yung physical death. Yan yung unang paghiwalay. Ano yung hihiwalay? Hihiwalay yung iyong kaluluwa sa iyong katawan dahil tatandaan natin ang ating laman, ang ating flesh, ang ating katawan ay galing sa alabok at babalik din yan sa alabok. Pero ang ating mga kaluluwa ay magpapatuloy at dalawa lang ang posibleng patunguhan yan. Pwedeng yan ay mapunta sa langit o di kaya naman ay mapunta sa impyerno. Now, malinaw na sa atin yung first death o yung tinatawag na physical death. Ano naman ngayon yung second death na sinasabi mo? And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. Malinaw na binanggit ng Biblia na yung mga namatay na at yung mga nasa Hades pa ay ibubulid yan sa dagat-dagatang apoy, at ang tinatawag po dyan ng Biblia ay yung ikalawang kamatayan. Di ba't sabi mo ang kamatayan ay paghiwalay? So ano yung hihiwalay dyan na pangalawa?
Ang ihiwalay po dyan na pangalawa, dahil kung ang tao ay nasa impyerno na, nasa dagat-dagatang apoy na, ang Diyos ay nasa langit, permanente na po yung magkahiwalay. So separated from God forever. So ang first death, ang se-separate dyan yung kaluluwa mo sa iyong katawan. That's the first death. At ang second death po ay yung paghiwalay mo sa Diyos dahil ikaw ay nasa impyerno na. Malinaw na binabanggit ng Biblia na merong tinutukoy na dalawang kamatayan. Ang una ay ang physical death at ang pangalawa ay yung second death na ikaw ay mapupunta na sa impyerno. Pero alam mo ba, meron din tinutukoy ang Biblia patungkol sa dalawang kapanganakan. Jesus answered and said unto him, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Now, kanina ipinaliwanag natin yung dalawang uri ng kamatayan. Ngayon naman, ipapaliwanag natin yung dalawang uri ng kapanganakan. Bakit ba sinasabi ng Biblia na born again? By the way, uulitin ko po sa inyo, ang pagiging born again ay hindi po yan reliyon, kundi yan yung isang kaganapan na pangyayari sa iyong buhay na ikaw ay maipanganak spiritually, pag ikaw ay nanampalataya ng totoo sa iyong puso sa ating Panginoong Kristo. Now, binanggit yung pagiging born again. Bakit sinabing again? Ibig sabihin kasi na ipanganak ka na muna. Naipanganak ka sa laman. Kung kanina yung first death, kamatayan sa physical death o yung sa laman. Dito naman yung firstborn, nung ikaw ay ipinanganak ka ng iyong magulang at ikaw ay ipinanganak sa laman. Pero alam nyo ba, yung sinasabing born again ay yan yung kapanganakang espiritual. So sabi ng Biblia, maliban ikaw ay ipanganak muli, ay hindi ka makakarating sa kaharian ng Diyos. So ibig sabihin, hindi ka makakarating sa langit kung hindi ka maboborn again in spirit. Nicodemus said unto him, "How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born?" So ito yung akala ng iba na ang pagiging born again ay yung ipanganak ka muli sa laman ng pangalawang beses. Pero hindi po yan yung tinutukoy ng Biblia. Jesus answered, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." So nilinaw po dito ang kasagutan kung ano yung pinatutungkulan ng pagiging born again. Sabi po dyan, born of water and of the Spirit. Ang water po ay pumapatungkol din po yan sa salita ng Diyos. Pero in verse 6, ang pinatutungkulan dyan ng water ay yung ikaw ay ipanganak sa laman. At sumunod ay ikaw naman ay ipanganak sa Spirito. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. So yan na po yung paglilinaw ng Biblia. Kung ipinanganak ka sa laman, ay sa laman nga. Ibig sabihin yan yung firstborn mo, na ikaw ay ipinanganak sa mundong ito by flesh. At ito naman po yung tinutukoy ng Biblia Na ikaw ay maborn again in spirit. Sabi diyan, kung ikaw ay pinanganak sa spirito, ay sa espiritu nga. Kaya't mga kaibigan, mga kapatid, marami nag interpret sa verse na yan na yung born of water diyan ay yung ikaw ay mabautismuhan sa tubig. Tatandaan niyo po ito, hindi nakapagliligtas ang tubig bautismo, kundi ang nakapagliligtas yung ikaw ay totoong nananampalataya sa ating Panginoong Kristo, dahil once na ikaw ay tumanggap sa ating Panginoon, that moment, that time, ikaw ay maboborn in spirit. Now, alam ko marami nagtatanong sa isipan nyo ngayon na ayaw nyong maranasan yung second death dahil ang pinatutungkulan niyan ay yung dagat-dagatang apoy. Kaya alam nyo, pwede nyo pong maiwasan yung second death kung kayo lamang po ay maipapanganak ng dalawang beses. Maipanganak ka sa laman at maipanganak ka sa spirito. At ikaw ay makakaranas na lamang ng isang kamatayan. Yan ay yung physical death kung hindi ka aabot sa rapture. Ngayon naman, kung isang beses ka lang ipinanganak sa mundong ito, ikaw ay pinanganak lang sa laman, ikaw ay makakaranas ng dalawang kamatayan. Yung una dyan ay yung physical death. Mararanasan mo yan kung isang beses ka lang ipinanganak. At yung second death ay mararanasan mo rin po yan dahil hindi ka na born in spirit. Kaya alam nyo po, sabi ng Biblia, "Marvel not that I said unto thee, ye must be born again." Nilinaw ng Biblia na huwag kayong magtaka patungkol sa pagiging born again. Pero you must be born again. Kailangan mong gawin yan dahil kung hindi mo gagawin na ikaw ay ma-born again, kung hindi ka sasampalataya sa ating Panginoong Kristo at hindi mo maranasan yan, tiyak ang iyong pupuntahan ay sa dagat-dagatang apoy. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.